Mga gamers, nagbalik naman tayo sa ating panibagong vlog. Ating gagawin ay, itong build na to ay attack speed build. Tignan nyo guys kung paano ito dumudurog ng kalaban. Ito yung build ng karamihan, tignan nyo. Ito build ng build karamihan guys, ah, ito, ito. Tignan nyo guys. Kapag basic attack, hindi kaya. Kapag naman skill, teka lang. Teka lang. Tingnan nyo guys, kapag skill, malakas. O, malakas. Pag ito naman ginamit nyo guys, sikreto lang to guys, kaya wag nyong pagsasabi ito. Ito guys, ang ano, hindi yan, yan. Ito. Tingnan nyo guys, oh, mahina siya guys ah. Pag, kapag ito naman, teka lang. Pag naman, kapag naman basic attack, oh, sakit. Kaya pag gumagamit kayo, dapat ito lang yung formation na, ano nyo, tignan nyo. Teka lang. Dapat ito lang yung formation na gagamitin nyo. Tignan nyo to guys ah. Oh, sakit no guys. Oh, kapag ito naman, ay, teka lang. Kapag ito naman ang ginamit nyo, tignan nyo guys. Hmm, tignan nyo, teka lang. Oh, parang mas mabilis yung isa, di ba? Pag ito naman, ito naman isa. Teka lang, hintayin na lang natin guys, no? So, tingnan nyo guys, so. Oh, mas bilis ng konti ito. Kaya, sinasuggest ko sa inyo na ito na lang gamitin nyo. At kapag magbibuild pa kayo ng corrosion scythe, mm, ang sarap. Tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo guys. Tingnan, mm, mm, pak, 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 pak. Sakit guys. Pak, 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 pak. Ito lang guys for today's video. Sana nakalam kayo. See ya. Bye-bye.